Nagpost ang ating Kapigi tungkol sa kanyang baboy na tinanggalan ng bilog-bilog dahil mukha itong namamaga. At ito ay umani ng reaksyon at suhestyon, dapat isa lang ang sugat. Isang libo walundaan at siyamnapu pa na style yan boss, sa isang side ng itlog lang sir, then yung isa pa ay dun mo na dinidaan sa unang sugat para sa isa ng sugat. Sakin po dalawa at dapat fourteen days sa Bactine lagyan ng betadine, dapat malinis ang kulungan. At walang tubig ang sahig para iwas impeksyon tsaka madaling matuyo ang sugat. May tinatawag na single slit at may dalawang slit at marami pang ibang paraan. Baguhan yung nagkapan dalawa ang sugat, dapat isa lang ang sugat sa gitna. Hindi lahat ng dalawa slit ay baguhan. True, asawa ko dalawa slit din ginagawa sa pagkapan pero ayos naman mga biik namin. Tama po, dapat hindi pa cross, dapat pababa ang sugat para makatagas ang dugo at maiwas ang infection. Pwede naman ang ganyang style, problema lang hindi agad magdikit ang sugat o balat kasi nakalaylay, preferred ko pa rin ang vertical. So yang ang kanilang reaksyon at may mga nagpost kung ano ang paraan nila ng pagkakapon, masubukan nga balang araw.